Magandang umaga mga kalahi. Ito po ang About Man. Bumabiyahe po tayo ngayon sa kahabaan ng Quirino Highway at tayo pupunta ng Taguig South Signal Village. Sasamahan natin sila kay Magbayad. Ayan. <laughs> Wala pa lang ano no, wala pang countdown. Ayan sila kay Magbayad. So naka-live tayo ngayon sa TikTok, no? Actually, mga kalahi, kung makikita nyo, walang dumi ang aking kamay. No, botante kasi ako ng San Jose del Monte at hindi tayo bumoto. Yun. Bakit kasi? Bukod sa pagiging San Jose, mamamayan ng San Jose del Monte, ng Barangay Francisco Holmes Narra, at botante, ay tayo ay botante rin, no? At bukod sa pagiging botante, isa po tayong PWD. Pumila po tayo ng 7 a.m. doon at nagkaroon po sila ng special precinct para sa PWD, senior citizens at buntis. So, mukhang maganda ang intensyon. Inihiwalay tayo sa regular na botante sa ating presinto. Pero, ang catch nito, makakaboto nga kami, meron kaming fill up na form, yung papel na bobotohan, pero hindi namin maihuhulog yung papel na yon sa ballot box. Itatago lang siya sa isang folder kasama ng secrecy folder at itatabi lang sa gilid ng mga election officers sa presintong yon. Nakakapagduda ang sistema. Dahil kasi dati, no, noong 2022, PWD na po tayo noon, nandun pa rin tayo sa pila ng regular voter at sa presinto, hindi siya inihiwalay. Kumbaga kasama kami para yung pagboto namin noon, pagboto natin, di ba mag-fill up ka ng form. Ikaw din mismo maglalagay doon sa ballot box, sa counting machine ng boto mo at saka lalagyan ng indelible ink. Ngayon, ang Francisco Holmes Elementary School, no, naglagay ng special na kwarto, yung malapit lang sa gate ng Francisco Holmes Elementary School na kung saan ako bumoboto. So, konting lakad lang at nasa ground floor siya. Pero, yun nga, pwede kang bumoto pero hindi mo maipapasok sa counting machine yung finill up mong boto. So, ilalagay do, iipunin lang daw nila yon at bandang alas 5 o alas 8, tsaka lang nila bibilangin, ipapasok sa counting machine.
Naalarma kasi ako dahil merong nagsalita na secured ba ang aming boto doon. So malamang hindi, dahil kasi kung gusto daw namin ma-secured yung boto namin, kasama kami maghihintay hanggang alas 5 ng hapon bago isuksok yung aming balota sa ballot box. So nakakalungkot lang na isipin na ang eleksyon ngayong midterm election 2025 ay predetermined. Ibig sabihin, isang drama na lang to, isang pagpapanggap na lang na pinatatakbo or kumbaga pinakikilos tayong mga mamamayan lumabas para bumoto, pero meron ng panalo. Alam na nila kung sino ang mananalo sa eleksyon na ito. Dahil nga hindi secured ang ating boto eh. Nakita na rin natin to sa mga OFW, no, na nagkaroon ng, ang tawag doon, special voting para sa kanila. May mga reklamo. Ngayon, ang mga tao dito sa Pilipinas, kung ikaw ay PWD, at kung ikaw ay senior citizen, at kung ikaw ay buntis, ibang presinto kayo. So gagamitin ang boto ninyo, yung lugar ninyo, para mandaya. Hindi ko sinasabing ang mga kandidato ng San Jose del Monte ay madaya. Pero ito daw ay kagustuhan ng COMELEC or ruling ng COMELEC. At yung mga election board doon, yung mga tao ng COMELEC doon na hired teachers, eh, hinired lang, di ba? Kumbaga, utusan lang sila. Sila yung tagapanatili. I respect the credibility ng ating mga teachers at saka yung school principal. Kaya nga lang, boto natin to eh. Kinabukasan natin to. So kaya, parang masama man sa loob ko na hindi ko masuportahan yung kandidato ko, pero hindi ako makikiisa sa panloloko at pandaraya ngayong eleksyon na to. Kaya kung hindi pa kayo nakakaboto, bumoto po kayo. Pakisuri po kung kamusta ang inyong botohan, kung meron bang PWD station doon na separate ang ano. Kasi kung naggawa sila ng ganun special voting precinct para sa mga PWD, senior citizen, na sinasabi para hindi daw kami mahirapan, hindi daw tayo mahirapan sa pagboto, no, hindi na aakyat ng second floor or whatever. Eh di sana naglagay din sila ng ano, yung ballot box na ipapasok namin yung aming mga balota.
Kasi nakatiwangwang from 7 a.m. to 3 p.m. to 5 p.m. Eh, ano yun? Dapat maibilang na agad-agad. Dapat, di ba, bantayan natin ang ating boto. Kaso, ang gusto, eh, talagang lahat tayo mga Pilipino nandoon sa presinto para bantayan. It's not good, no? It's not good. So, parang ito, ngayon, nasa biyahe kami, may mga sundalo sa kalsada, checkpoint, maintaining the security ng lugar natin siguro, yung peace and order. Pero kamusta naman ang loob ng botohan ng ating mga eskwelahan at mga presinto? Kakalungkot lang. Kagabi, ito na nga yung takot ko na ipinagdasal natin. So, nakikita ko rin sa Facebook, may mga, o, sa Blue App, ewan ko kung okay lang ba, pero yun nga, di ba, sa social media, nag-a-upload sila ng mga video na even ng mga poll watchers ang naglilista o nagfi-fill up ng form para sa mga elderly at PWD. May batas po sana sa atin ang PWD. Kaya nga lang, ngayong eleksyon, parang tayo ang ginagamit, tayo ang pinupuntirya na tinutulungan sila at nagmamalasakit. Pero yung kagustuhan natin, yung pag-asa natin na ating iboboto, hindi sigurado kasi hindi mabibilang. Tapos merong mag-i-intervene, merong ibang taong susulat sa ating papel na malay natin kung no read, no write yung botante. Tapos ipapasulat na lang sa poll watcher.
Nakaboto ka na, kuya?
So, yun yung nakakaano, yun yung nakakalungkot lang.
Ha?
Ayun. So, nakipagkwentuhan sila kayo sa amin ng Grab driver. So, nakakalungkot lang. Ayun. Shout out sa'yo, Baron Pasana. At sino pa ba ang nandito? Nandito din si Joey Pogi.
Robes ba dito?
Sa San Jose del Monte, Robes.
Oo, Robes.
Oo, at Earl Tan, no?
Yung anak ko, yan nag-aaral sa City College.
Sa FCTC.
Sa City College.
Si Robes ang ano siya, scholar.
Scholar. I think
Kailangan manalo pa si Robes, scholar pa rin.
Oo, sayang.
Sayang.
Pero tingnan lang natin, no?
Sabi ko,
Ay, kura. Di pala ako pwede magsalita dahil kasi naka-live ako.
Sabi ko na.
So, yun. Hindi ako, kung narinig ninyo, hindi po ako yun nagsabi. Pero safe tayo. Pero gagalit din po talaga ako eh. Dahil kasi, hindi, sa totoo lang, ang problema is sa Prime Water. Lumapit ako sa kanya, hindi rin daw niya masolusyonan. Dahil kasi sila din daw is nag-iigib ng tubig.
Family, family.
Pero, imposible eh. Eh ngayon, ako lumaban ako, Gumawa ako ng paraan. Tinawagan, nagreklamo ko sa 8888, no, yung parang complaint center. Tapos tinawagan ako mismo ng Prime Water. At yung Prime Water, mga engineers pumunta sa bahay, inayos yung daluyan ng tubig. So ngayon, hindi na ako nagkakaroon ng problema. So pwede naman palang kausapin eh. Pwede makipag-usap. Pero hindi ko alam bakit ako lang ang pinatahimik dahil napakaingay ko sa social media na talagang pinupuntirya ko ang Prime Water, pinupuntirya ko ang mayor, even ang barangay captain namin kasi dapat sila ang mamagitan eh. Mama, citizen lang ako, ordinary citizen lang ako eh. Kaya nga lang, kailangan natin magkaroon ng ginhawa sa buhay, di ba? So ilalaban ko yung karapatan ko, yung kalayaan ko. Ayaw kong ma-compromise siya or parang ito lang, magtiis ka, ito lang bibigay namin. Para pa di ay yan. Kausap niyo ba tayo? Thank you po, no? Thank you, thank you, thank you po, no? Thank you, thank you sa pag-bye. So, magtatapos na rin ako. Naglabas lang ako ng sama ng loob dito. Gawa nga na predetermined na kung sinong mananalo ngayong halalan mula sa Senado hanggang sa konsehal ng ating Panginoon sa inyo. Pagdasal niyo ay na sana kahit yung katwiran pa rin ang manaig at kapit lang mga kalahi, tiwala tayo sa inyong sariling kakayahan. Parang hindi ko alam eh kung may pag-asa tayo sa ating mga pinuno ng bayan, kung may pag-asa tayo sa ating mga senador, congressman, gobernador, vice governor, bukal, mayor, vice mayor, at mga konsehal. Tagagawa sila ng batas, tagapagpatupad sila ng batas, pero abangan natin, baka talagang mas mahirap ang gagawin nila sa atin. Pagdasal natin na talagang iligtas ng Panginoon ang ating bayan. So hanggang dito na lang, maraming maraming salamat sa inyo. Mayari na, sa ating paalam.